Ibubusin na natin ha mga kabekis. Ah, tignan nyo oh. Kurap, pundas. Ayan na, nangongo na. Tignan nga natin kung anong wirings meron to. Buksan natin ang kaha. Aray, Diyos ko po. Meron palang pangmalakasan na nakabit, kaya pala ganun. Wala ho talaga kayong aasahan mga kabekis pagka mga substandard materials ang ginamit nyo sa pag-wiring sa mga motor nyo. Tapos sasamahan nyo pa ng battery drive shortcut. So ganyan ang itsura ng binayaran nyo. So ganito na itsura ng wirings niya, no? Kesa kanina kumpara doon, no? So, ayos na. Okay, same setup. Kung ano yung existing, wala akong binago, pinower up ko lang at nireconnect ko yung pagkaka-wirings, no? So, isara natin. So, ito na yung final mga kabekis, no? Shoutout kila sir from South Caloocan, sir. Shoutout. Maraming salamat po. Maraming salamat. So, ito, yung kaninang video, nakita nyo naman, no? Pumapaos pag nakabukas lahat. So, ito, siguro may kurap to kasi yung wiring si sir, may mga sunog siya. Nakita naman nila, sir, ang inabot ng motor. So, lights on natin lahat. MDL. Ayan, may underlights. Hazard. Ayan. So, hindi na siya nagpa-fluctuate mga kabekis, no? Ayan. Busina mo nga, sir. Busina mo kung magngongongo. Hindi na nagngongo, di ba? At yung kurap hindi na ganun kalakas. Hindi gaya kanina, kala mo meron siyang passing horn. Kala mo naka-combo lights tawag nila. Oh, combo lights. Yan.
Alam mo, naka-blinker.
So, yung gantong klaseng wirings mga kabekis, no? Sabi ko ila sir, at sa mga vlogs ko, yung nakasunod sa akin, ilang beses ko sinabi, pag gantong galing po sa pagkaka-general full rewiring ang mga motor, gamitin nyo. Ito, uuwi ito ng South Caloocan. Doon pa lang maramdaman ng feedback na mag-i-stable yung current, yung flow niya. Minsan naman umaabot ng 1 week at magtataka kayo, gumanda yung flow ng kuryente, nawala yung kurap, nag-steady na. Pero sa aso ni sir kasi yung battery mo rin eh, ay, luma na yung battery niya, Motolite na lumang-luma na. Pero naisalba. Dahil akala nga eh, lobat na naman. Pero ayan oh. Yan lang po. Power Appliance mga kabekis, sa YouTube channel natin yan, pang sporty, pang salty, pare-parehas po yan, pang Mio Fino, Mio Soul, ano pa ba ang kapares niya? Novo Z, pwede po yan, pare-parehas po yon. So sundan nyo lang yung mga kabekis para makuha nyo yung gantong klaseng setup. Ayan o, hindi kumukurap. Stable na. Hindi na gaya ng kanina. Tatakbo to na 180, tingnan nyo.